Tempura. At unang gagawin natin, gagayatin lang po natin ng ganito para maunat natin ng maigi. Tapos, hihiwain natin dito ng pa-slanting, ayan. Para matanggal natin yung pinakapusod niya, ayan, ganyan. Tapos, pipigayin po natin siya para maunat ng maayos. Ayan, ganyan po ang technique. Kaya po nagiging maganda po ang ating tempura, ayan, sa mga seafoods palutuan, ganyan po yung style. Ayan. Ayan o, sana may na-share na naman ako sa inyo panibagong idea o tips. Ayan, ganyan lang po. Mamaya nyo po, pinipiga ko ng ganito. Ayan. Yan, ipigain nyo lang. Huwag nyo masyado panggigilan. Huwag katulad sa kanya, nagigigil, nagigil ka. Ayan, charot. Ayan, ganito po. At saka igaganyan nyo lang. Yan, ibang klaseng tempura po yung i-share ko sa inyo. Ayan. Abang-abang po sa video na to. Ayan. Iniwa ko lang po sa dito. Iniwaan ko dito. Tapos dito, inislanting ko po para maganda. Para maputol yung pinakapuso niya. Ayan o. Yan. Yan po ang magpo-form ng bulaklak. Ayan.